Ayan guys, hello. Ayan, bago kami pumunta doon sa ating, magkukuha po kami ng kahoy. Ayan, nag-aayos ng mga kaya kasi daddy. Oh. Kasi naglalaglagan po at nung nakaraang araw po ay mahangin. Ngayon naman po ay tahimik. Kaya po parang mainit. Kumbaga maalis-is, mabanas. Mabanas po sa Batangas ang tawag. Medyo mabanas. Mainit. Pupunta po kami doon sa kahoy na ating puputulin. At tuyo na po yun. Amin pong hakutin ni Daddy doon sa kubo. Para po pagka nagtag-ulan ay marami kaming kahoy. Pag po ganitong time at tuyo na yung mga kahoy, nilalagay po namin sa kubo, iniipon. Para po pag nagtag-ulan ay di po ay may kahoy. Ayan, kasama yung mga ano, ayun, ang mga asuhin. Mga rat hunter. Kasama.
Magaling manghuli ng daga. Hindi basta nakakalibre ng daga.
Ang galing po yung manghuli. Para pag po may daga doon sa kubo ay inaabangan po ng mga yan at hinuhuli. Oh, ayan po. Oh. Ayun ang isa.
Hindi po
Naandun po yung iba.
Hindi basta-basta nakakatakas yan. Yan.
Hindi po nila pinapatakas ang mga rat.
Hihinog na ulit.
Nahihinog na uli yung mga paminta. Oh, ayan po oh. Mayroon na uling pula. Dini din po oh. Ayan oh. Nahihinog na po ang mga paminta. Sa isang araw po ay manghuli si Daddy. Kakakuha ulit siya ng pamintang. Meron na po ulit siyang hinog. Ayan po ating mga paminta oh. Ito sa ating dinadaanan. Ayan naman po ang ating mga tanim na pinya. Mga tanim po natin pinya ay kawan. Marami na rin pong bunga.
No, baka mabali na.
Marami na rin pong bunga ang ating tanim na pinya.
Ay, ako, tutukuran ko. Baka mabali.
Ay, humapay na po ang pinya. Ayan oh. Malaki na yung bunga niya pero nakahapay.
Tutukuran na.
Kaya tukuran na daw ni Daddy.
Wala akong
Ayan oh. Nakahapay ang ano,
Yan.
ang ating pinya. Marami pong bunga yung ating mga pinya ngayon. Dini din po, oh, ayan oh. Malalaki na ang mga bunga ng pinya.
Malalaki na po ang bunga. Ayan, oh, marami pong bunga ito. Pinyahang ito. Oh. Yan. Halos lahat po nila may bunga. Pero lang pong isang ari sa tabi ko ang wala. Marami po ngayon tayong bunga ang ating pinya. Marami pong bunga ngayon ang pinya. Iri na po at ito ay ano. Papakita ko sa inyo yung aming ano, lalagariin po ito. Tapos hahatiin po para hindi kasya po na isa eh. Ayan oh. Mahaba po yan. Yan po nabuwal noong may bagyo. Yan po ay tuyo na ngayon. Kaya hahatiin po namin ni Daddy. Kami po ay tig-isa. Nabubuhatin papunta doon sa kubo. Yan po ang aming paghahatian. Lalagariin po ni Daddy. Ayan po. Mahaba. Tuyo na po. Kaya ayan. Lalagariin po. Tapos dadalahin namin doon sa... Ayan, doon siya sa ano. Mas mahaba at mas malaki yung kanyang dala. Ayun, nandun sa una. Ayan oh. Mas mahaba yung kanyang kahoy. Malapit na kami sa kubo. Ayan oh. Ayan. Ito po ay mga paminta yung dinadaanan namin. Ayun. Ayan na yung kubo. Sa likod namin ilalagay. Kasama ng mga nakabunton dyan. Ayun. Diyan namin ilalagay. Ayan ang ano. Saka yun. Dito yan sa tabi ng kubo. Yan yung naipon na namin dati. Oh. Ayan. Diyan namin ilagay. Ayan guys, oh. Hinahati na ni Daddy. Tapos, itong kabila ay sa akin. Tapos yung kabila sa kanya. Dadalhin namin yan doon sa kubo. Para may kahoy na kami sa tag-ulan. Naka-reserve na para sa tag-ulan. Ayan.
Marami pa dito niyan.